Hello, magandang araw mga mamshi. Ito na naman ako mag-share ng mga ganap dito sa park. At andito nga dahil day off kami, ito po ang mabibiling mga pagkain dito sa park. Meron kaming kasama na nagluluto at nakakapagluto siya at nakakapagtinda ng mga pagkain na yan. May pakbet, may pansit, no? Tag $15 yan sila. And then, meron ding adobong baboy. Magkano yung adobong baboy? 20. And then yung kanin is 10. Ayan, adobong baboy. Bago yung kanin is $10. So, ayan. Kapag ka hindi kami pumupunta ng Central o hindi lumalayas at dito lang sa park, ayan, nakakabili kami ng pagkain. Ayan, meron pang isang pritong isda, no? Siguro 10 yan or $15. So, ayan, ganyan ang mga buhay ng kunyang dito sa Hong Kong. Dito lang sa park nagtatambay at dito na rin. At mamaya naman, maya-maya, meron na naman yan maglalako ng merienda. May nagtitinda ng turon, ng ice candy, ganyan ang buhay dito. At ito na nga ang mga pangmerienda naman. Ayan ang biko. Ayan ang kinain ko kanina umaga, no? Biko 15. At yan, pansit 15 din. So, ayan. Pwedeng mag-order dito kapag ka may birthday. Ayan. Kaya, ayan, mag-order ako sa birthday ko at malapit na. Order ako ng pansit at biko para naman makakain din kami at makashare din ako sa aking mga kasama. O, ayan guys, thank you for watching. Have a nice day. God bless us all and please don't forget to follow, like, and share my video. Thank you.